Um, hindi ka masasatisfy sa sagot ko eh, kasi wala.
Ah, wala. Okay lang. That's, that's good. Okay.
I want this life.
Okay. Si Matt.
<laughs>
Mahirap yung tanong na yun ah. Kapalit, kaninong buhay? Siguro walang specific na tao, but I guess may mga desisyon na gusto kong palitan sana. So siguro yun, yun lang.
Ah, okay. Mga desisyon. Si Cess.
Siguro ako is yung gusto ko ulit. <laughs> Actually, wala eh. Kasi okay naman ako ngayon kahit hindi ko kasama yung parents ko. Ayun, parang naiisip ko lang na sana maging kapal, maging magkaroon ako ng kapalit na parang kompleto yung family ko, yung ganun. <laughs> Gusto ko, gusto ko yung ganong life ulit.
Okay. Maraming salamat.
Next, we have Alan Sancon of StarsPhotog Vidz.
Hello, congratulations, Team Kapalit. Yung tanong ko lang kay ano, Cess saka kay Matt, parang ay parang tandaan ko yata nagkasama na kayo before sa isang pelikula. Tama ba?
High on Sex po.
High on Sex, di ba? Ay hindi, Pantasya ba? Or, or,
Araro and High on Sex po.
ah, yeah, parang ganun. So, kumbaga this is your second time to work. Tatlo or apat.
Third, pang third time na to.
So, yun, how do you compare yung performances nyo before, nung una kayo nagkatrabaho, na ngayon dito sa third nyo na, na film na magkasama?
Ang hi-, hindi ko ma, ma, ma-differentiate kasi yung first two projects na nagka-work kami ni Cess, very ano eh, briefly lang, parang isang eksena, dalawang eksena, ganun lang, mabilisan. So, dito ko pa lang siya technically first time maka-work, makita kung paano siya magtrabaho.
So, mas madalas kayong magka-eksena dito pati, parang gano'n.
Opo.
Si Cess naman.
Ayun, sobrang naging comfortable lang talaga. Parang, ano lang, tropa-tropa lang. <laughs> Parang naging komportable lang akong gumalaw. Nakasama siya, ganun.
Yeah, thank you. Yung second question ko for you, Cess, para kasing ano, no, parang napakabata mo pang tignan. <laughs> Parang, parang, how old are you now?
Opo.
If I, if you don't
Ah, turning twenty na po this coming April po.
Mm. So para kasing yung ano, yung yung aura mo, pwede kang parang lumabas ng estudyante or mas mature. Pero ikaw, saan ka mas komportable? Doing yung mga medyo mas mas estudyante na work or parang yung ganito na medyo nurse na or parang mas mature na yung role?
For me, both naman po. Okay naman po ako both. Ganun.
Mm.
Okay, thank you. Congratulations, everyone. Thank you, Jean.
Thank you very much. That was Alan Sancon of StarsPhotog Vidz for next.
Pero kasi nung nag-i-start pa lang ako, parang nakakagalaw pa ako ng maayos eh. Like, kapag ka pupunta ako sa kung saan ko gusto, okay pa ako eh. Pero ngayon kasi parang medyo ako yung nahihiya. Ako yung nahihiya magpakita sa kanila, na, sa kanilang, I mean, ako yung nahihiya magpakita sa kanila na parang every time kasi nalalabas ako, siguro, lagi ako naka-hoodie. Lagi ako naka-pajamas and ano, ewan ko, nahihiya ako. Siguro, hindi lang ako sanay, ganun. <laughs> Parang ako yung nahihiya, di ko alam.
Oh, parang may awkward ba na kapag naka nakakasalubong ka ng mga lalaki?
Parang ganun na din, kasi may one time naka-encounter ako na guy, sabi niya, "Uy, si Cess Garcia to ah. Ano kayang, ano kayang, ano, ano kayang itsura nito, ano kayang itsura ng katawan nito in person?" Gumano. So, nahiya lang ako. Ayun. Pero okay naman. <laughs>
How about
Pagbabago or something. Ah, oh, wala eh.
Oh, pero siyempre parang mas dumami ba yung mga followers mo sa social media, mas nakilala ka now, mas maraming nagfa-fantasize sa'yo?
Well, well, oo, for sure. May mga nag-follow na madami, ganyan. Dami nagme-message. Ah, yun lang. Pero for me, wala naman, parang wala namang effect sa pagkatao ko. <laughs> Gano'n.
Ah,
Oh, sige. For me, kung matatawag mong kapalit yun, s- oo. Kasi parang na-experience ko na maging rebound eh. Ouch.
Ah.
<laughs> So, yeah.
Oo, na may isang kwento ba?
Paano ba? So sige, parang,
Ah, I'm curious, eh, paano kasi parang may hugot yung pag-ouch mo.
Pinakwento.
oo, nagka-girlfriend ako some time ago. Ewan ko. Tapos, parang na-in love talaga ako dun sa person na yun. And then, um, ang hirap i-explain ah. Kasi galing din ako sa, from a relationship that time, long-term relationship.
Hmm.
And then I found this person. And then parang feeling ko, wow, parang is she the one? Parang gano'n, di ba? And then malalaman mo later on na siya, hinihintay lang pala niyang bumalik or maging okay sila nung ex niya.
Mabilis. So, nagkabalikan sila?
So, yun. Yes, nagkabalikan sila.
Ah, grabe naman.
So, goodbye na lang ako bigla.
Oo. Oh, pero ano tawag dito, madali ka ba ma-fall?
Oo, eh, lover boy ako eh.
Ah.
Oo. So, ano ako, pag na-in love ako, eh, seryoso talaga ako, tsaka stick to one.
Ah, sana all.
Yes.
How about naman you, Cess? Naging kapalit ka na ba?
Oo, oo. <laughs> Um, bata pa naman ako nun siguro pero kino-considered ko na parang ayun yung pinaka trauma na traumatic na nangyari sa'kin. Kasi yung eighteen years old na ata ako nun, eh, hindi ko sure pero oo, yan, eighteen years old na ako nun and then parang sobrang cheater
Yes.
ng girlfriend ko. Sobrang cheater ng girlfriend ko nun like as in parang no,
Girlfriend.
Bisexual siya.
Ah.
sobrang cheater ng girlfriend ko nun, parang inaantay niya lang din na parang kumawala ako sa sobrang daming babaeng dumating sa kanya. Parang kasi kahit nahuhuli ko siya wala, eh, okey lang sa'kin, eh, siyempre kasi mahal mo, 'di ba? Kahit anong explanation niya basta mag-sorry lang sa siya mag-sorry lang siya sa'kin, okey na ako agad dun, eh, mga pangakong di ko na uulitin, mga gano'n. Mabilis akong makuha sa mga gano'n, pero ayun yung pinaka hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko, yan.
Bakit tinanong kayo ni, ni, ni Ma'am Cheche? Okay, thank you.
Thank you.